Ingatan naman ako rito. Patay. Patay ka. Pala yung torsilyo. Yun, oh. <laughs> Hindi tumagos yung bala. Kasi anong mahuhulog? Manghilo na. Kasi oh. Oh, nakatsyempo rin tayo. Tayo muling maniniksay, mga katiksay. Matagal-tagal po tayo hindi nakapaniksay kasi po nagkasakit po ako. Tinatablan din po pala ang kabayo. <laughs> Ay, daming gata, oh. Teka, teka, teka. Tingnan mo na. Ay, sana po makahuli po ako ng pang-ulam. Kami pong dalawa. Ay, naku, putik. Pwera dulas. Yun, oh. Teka, tingnan mo na. Tarbin, baka mayroon tunay. Ay, shout out, shout out po sa lahat ng mga maniniksay, mga anglers. Ngayon po ulit tayo susubok. Sana magkaroon tayo, magkaroon. Magkahuli, magkahuli. Ano ba salita? <laughs> Ingatan naman ako rito. Patay. Patay ka. <clears throat> Pala yung torsilyo. Yun, oh. <laughs> Hindi tumagos yung bala. Kasi anong mahuhulog? Manghilo na. Kasi oh. Oh, nakatsyempo rin tayo. Okay. Dead. Dead on the spot. Teka. Pwesto tayo. Nakaisa rin.
Wala eh. Ayun, malalalim.
Oh, kapul. Inauluhan.
<laughs> Titig.
Uluhan din.
Ay, aroyo. Habang kumakain ng fishball, eh, tayo maninira. Tatama sa fishball.
Paulo.
Tatama sa fishball, matatapon. Yes! Oh, laki oh. Ooh. Sulit at aroyo. Talapad. Ay. Sa'yo. Oh. Balibag.
Kain pa isda ko mamaya.
Wala kung ano eh. Eh, mawala. Teka, malaki. Namili pa ngayon.
Huli kaya?
Ewan ko lang.
Huli.
Ah.
Ano yan, Tagalog?
Oo. Napili ko pa.
Ano dito man din? Ay, pala.
Yes, mga katiksay, oh. Four finger na. Ah. Pag may tiyaga,
May isda.
may isda. Yes.
Chay. Malayo na kagad pag lumutang eh. Malayo na agad pag lumitaw. Yan, ang dami oh. Parang native isa na yun.
Hmm?
Tunay.
Pul kaya?
Ewan ko lang.
Kapul.
Pul ba?
Hmm. Ayun. Malakad. <laughs> Ay ba? Walang yun. Eh, Tagalog.
Hmm.
Aroy.
Ha?
Aroyo.
Oo nga, ano. Kalak tunay. Malapad ka ako eh. Yeah, tiksay. Arroyo pala. Pero malapad oh.
Yes, dami na. Blessing.
Dami arroyo.
Sa amin kasi, pag nangungul si Papi, aso lang. Kaya ng aso. Huli. Ikot oh. Nauluhan siguro na nun.
Hmm. Haruyo. Haruyo, haruyo. Haruyo, haruyo.
Malaki din.
Coming.
Malapad.
Come on. Ah, come on.
Come on.
Oh, lumalapad na rin pala eh.
Malayo naman.
Kala mo lang maliit oh. Tiksay. Pwede na yan. Kahit arroyo yan. Marami na rin tatangay kanin yan.
Pandasa.
Teka. Ayaw sumot doon sa butas. Ayun.
Dito mo kaya lagay.
Tiksay.
Justin. Tulog.
Patay.
Patay. Hindi na. Lumutang na lang.
Isay. Comatose.
Lumutang na lang eh. Wala na. Ano ba yun? Taiwan?
Arroyo.
Lapad. Comatose. Namuti. <laughs>
Lapad pala oh.
Namuti. Hindi na din nakagalaw.
Para siyang binatukan eh.
Nilahi pala yun, no? May itim.
Para siyang batukan.
Lahing Labrador.
Ito lang. Siyang lalusot. Ah. Chay. Arroyo.
Hindi na daw ano, 50. Huli.
Huli ka kabayo.
Huli. Ano ba yun? Bulig.
Ay, nakwala na ata.
Wala. Ay, hindi. Ay.
Ah, ha, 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 hay.
Huli na. Lapad.
Arroyo!
Araw yun naman.
Lalapad oh. Lasang isda rin ito eh. <laughs> Nga, ba't di ba baril lalapad din oh. Tiksi, ah. Lasang isda rin yan eh oh.
Maliit pa. Maliit lang ng konti.
Ha?
Maliit.
Hindi pala eh. Kukurutin mo naman yan.
Tulin.
Balik pa ba yan?
Laki ba?
Tiksay. Arroyo.
Ayun.
Teka lang. Di matagpuan yung butas. Ay, sakit. Tiksay. Ah, karami na kami ng arroyo. Hey.
Kapul.
Sa pula, sa puti.
Dilaw.
Aroyo.
Let's go.
Batok.
Napatukan pa. Yun oh.
Aroyo. Ah, taas ang tama.
Let's grow a garden.
Mabagya tama. Chay.
Oh, shoot.
Siyempre.
Banat na banat na yan.
Maliliit eh. Ayun, malaki. Yun. Ano ka ngayon? Ano ka ngayon?
Dumapa.
Oh.
Umiikot.
Aroy. Oh, puro aroyo. <laughs> Puro aroyo. Aroyo. Shout out Jackie Martin.
Shout out, kabayan.
Oh, Chay. Eh.
Ito.
Ba. Pali mashoot eh. Yo, mga katiksay, uwi na po kami. Ayun, kasama ko si Darwin.
Eh.
Ayun, oh. Si Darwin Dano ngayon, oh.
Shout out, kapares.
Shout out. Uwi na kami.
Shout out kay Tita Rochelle.
Ayun. Dami naming huli. Puro aroyo nga lang, pero malalaki po. Ayun, oh, saka po isang torsilyo o sibaling. Rojo. Ayan, nahuli po namin mga katiksay, mga anglers, mga viewers, mga subscriber. Uwi na po kami. Sige po, salamat. Sa bahay na lang po ulit. Ayan po yung nahuli natin. Nakauwi na po tayo mga katiksay. Oh.
Yes.
Laki po nung nahuli natin una. Oh. Ayan eh. Rojo. Rojo. Tawag po sa amin dito, torsilyo. Torsilyo po yan. Tawag namin diyan. Eh, papartihin na po namin ni Darwin.
Oh, ito yan. Naka-flashlight.
Ayan. Ewan ko ba, bakit tinatakpan ang mukha?
<laughs> Naka-flashlight, masakit sa mata.
Sakit sa mata. Ito.
Taba nung tayo yan.
Ako ito lalagay.
Sa aquarium.
Paul, mamatay yan. Eh, patay na.
Oh, saan tayo?
Saan ba lalagay? <laughs>
Plastic.